Para sa ganitong okasyon, may magandang ideya si Jeff. Paano ang isang Skittles fountain? Tara na!
Perfecto. At simulan!
Oh, tingnan mo ang makukulay na candy na ito. Gustong gusto ko sila. Mapupuno ng candy ang fountain na ito na nangangahulugang magiging parang bahaghari at napakatamis. Ang kailangan ko lang gawin ay tunawin ang candy gamit ang napakalakas na burner. Ha, ha, ha! Wala.
Handa na ang lahat. Gusto mo ba ito?
Wow! Kailangan agad ito ni Lola. Saan ito binubuksan? Oh, maganda yan. Oh, chef! Hindi kita nakita doon. Pasensya na. Ang ganda ng sombrero mo.
Salamat, Lola.
Oo, sunod-sunod na ako. Sa tingin ko, panahon na para tunawin ang aking tsokolate. Gutom na gutom na ang apo ko dito. Oh, sigurado akong mas cool ang water fountain kaysa sa tsokolate. Hindi ba? Hindi pa ito natitikman ng bata. Pero alam kong mahilig siya sa bubble gum. At tingnan mo itong maanghang na ito. Magugustuhan kaya niya?
Paalam.
Sige, subukan natin. Masyadong mainit! Oo, hindi ko nagustuhan ang lasa, pero natunaw nito ang aking bubble gum para sa fountain.
Ano ito? Ano? Ano?
Sige. Sige, handa na kami. Wow, mga kaibigan! Sa wakas, matitikman ko na ang aking chocolate donut. Ang ganda talaga! Wow! Tingnan niyo ang pink na ito! Wala na ba ito? Sigurado na hindi ito tsokolate, pero ang sarap! Gustong-gusto ko ito! Tingnan mo ang mga bula na kaya kong gawin. Ang saya-saya! Oh, sige, ito na ang klasiko! Milk chocolate! Masarap din yan! Sakto sa gusto ko! Wow, pero tingnan mo ang mga kulay. Subukan natin! Ah, ang galing yan! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto ko pa at iinumin ko ito mula sa fountain gamit ang straw ko. Grabe, ang sarap nito! Wow, panalo ang chef! Halos.
Yuhu! Bibago!
Ikaw?
Mips! Psst! Nasaktan si Gag.
Aking hub.
Franny, nakakahiya talaga ito.
Salamat.
Ngayon gusto ko ng pizza.
Mamma mia! Ah, naiintindihan ko.
Sige. Maaari mong iprito ang butter gamit ang waffle iron. Magdagdag ng ketchup. Ganyan lang. Tapos dagdagan pa ng salami. At keso. Masarap ito.
Ano? Ay, sige. Dapat mong lagyan ng mas maraming broccoli sa pizza para hindi lang masarap, kundi masustansya rin. Napakaganda ng pizza ni Lola. Ah, nakalimutan ko ang keso. Ah, alam ko kung paano gadgarin ito. Pero may malakas akong panga. Lagi akong nagbabagsak ng mga mani gamit ito. Kaya ko ring maggadgad ng keso. Ah, perpekto! Hanggat walang nakakakita sa aking maliit na sikreto. Heto ang oven. At iinitin na natin agad ang ating pizza. At maghintay.
Okay, para makagawa ng napakasarap na pizza, nag-order ako ng pepperoni na steak, pero ang iba ay hindi mahalaga.
Ganyan lang. Aba, kita mo? Oo, hilaw na kalokohan. Ngayon, muntik nang masunog ang aking waffle. Hindi ito nangyari. Naalala ko ito sa tamang oras. Oras na para ilagay ito sa plato. Oh, ang init nito. Sige, lagyan natin ng mga sarsa sa ibabaw. Mastarda at ketchup. Hindi ko na kailangan iyon. Perfecto!
Okay, ito ang aking pag...
Sa ay, hindi na... Buhay pa ba siya? Hindi ko alam. Chef, ayos ka lang ba?
Mamma mia! Anong bangungot?
Matatapos ka na ba sa lalong madaling panahon? Gutom na gutom na ako! Ang galing! Heto na! Mahal! Sige, tingnan natin kung ano ang meron tayo dito. Oh, ang daming pagpipilian pero... Kinain ba ang pizza na ito or ano?
Ako ay na...
Chef, ano ito? Parang ayoko itong kainin. Pero ang pizza ni Lola, gusto ko talagang tikman. Huwag mong sabihin may broccoli dyan. Ay, nakakadiri naman. Hindi ko kakainin yon.
Ha! Ang ate ko...
Ang bango ng pizza.
Hindi ko sa tingin na meron itong mga bato.
Pakiusap!
Oh, ang daming keso niyan. Gustong gusto ko, sis. Nanalo ka! Talaga? Iyay! Salamat.
Pwede ba? Gumawa ka ng pancake para sa akin. Ano?
Ah, syempre. Oh, yan ay.
Kung saan dapat nagsimula ang hamon. Laging may harina si Nana. Para makagawa ng masarap na batter, kailangan natin ng 400 gramo ng harina, isang itlog at sariwang gatas. Ngayon, kailangan natin itong ihalo ng mabuti para walang buo-buo at makapagsimula na tayo sa pancake. Gagawin ko silang hugis oso. Ah, narito ang aking sandok.
Titingnan mo ito.
Ang cute mo.
Magdagdag ng tsokolate at baliktarin. Oh, ayos na! Hindi ba't perpekto sila? Ah, sigurado akong magugustuhan ng apo ko ang mga ganitong treats. Ilang whipped cream sa ibabaw para gawin silang mga busal at mga berries.
Lola, hindi ka pwedeng...
Ngayon, pwede kang mag-drawing ng kahit ano gamit ang pancake batter. Pwede ka pang gumawa ng buong burger. Kailangan mong maging mas malikhain para manalo sa hamon.
Ang burger ko ay gusto lamang ng strawberry.
Libreng sausawan tulad ng ketchup at perfecto.
Ay, Diyos ko!
Salamat sa panonood!
Apo, halika, hayaan mo akong tulungan ka! Nakaligtas tayo! Heto ka! Salamat, Lola. Ngayon, gagawin ko na rin ang mga mukha. Gagawin ko ang isang nakakatawang unicorn mula sa mga pancake na ito at magdaragdag ng higit pang candy at ice cream. At magdodrawing ako ng buhok gamit ang cream at makukulay na sprinkles. Oh, tingnan mo yan! Panoorin mo ito, sis. Wow! Ang ganda niyan! Ang galing ng ginawa niyo. Gusto kong magsimula sa unicorn. Oh, napakaganda nito. Hindi ko talaga gusto ang lasa nito. Sige, ang cute na mga munting oso. Sigurado akong ginawa ito ni Lola. Ang gaganda at ang sarap at sobrang tsokolate. Sobrang excited ako. Perfecto. Ang natitira na lang na susubukan ko ay ang burger ng chef.
Ang sarap!
Sige, desidido na. Si Lola ang panalo. Talaga? Sa tingin ko.
Salamat, Diyos. Salamat sa inyong lahat.
Paul?
Ah, musta? Galit at lungkot. Buksan natin ito!
Ay, mga ipis.
Kumusta?
Kailangan natin ng mga baraha.
Hindi!
Mananatili akong gutom.
Isa, tatlo, apat.
Oops.
Pwede ba natin ulitin? Gusto ni Philly ng mga ipis?
Gusto naming subukan.
Oh, ito'y kailanman.
Mas madali kaysa sa...
Halatang nag-o-overreact ako sa mga salitang ito.
Siya hindi ka makakatakas!
Mula sa akin!
Naku, sa tingin ko ako. Durugin ang ipis!
Well, kaya ko na itong dilaan ngayon.
Napaka nakakadiri.
Hindi ko alam. Hoy.
Tignan natin.
Magandang araw.
Oo, kakilakilabot. Ikaw na, Joy.
Oh, akala ko ako.
Huwag kang umiyak, kalungkutan. Tutulungan natin ang ipis. Panoorin at matuto. Kaya ko talagang isalba ito. Gawin natin, o ano, kalungkutan? Hindi, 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 hindi! Tutulungan ko talaga ito! Hindi ko ito iiwan ng ganyan! Lalong lumala, nakakalungkot, patuloy akong lalaban, tutulungan ko talaga ang kunehong ito.
Sa tingin ko, baka gawin ko ito.
Wala nang natira sa nito! Ay nako, hindi ito gumana. Lahat ay nasira. Nakakadiri yun!
Ano sa tingin mo?
Sige na, mga kaibigan.
Kailangan ko ng tulong.
Blossom! Hoy, naririnig mo ba ako?
Magsisimula na ito. Salamat, Khalid!
Kinakain ko ang cake. Wala na naman akong swerte. Ayos!
Pipiliin ko talaga si Kate. Ako ang mauunang dumila nito.
Ganda.
Simulan na natin.
Ang sarap niyan. Ang galing lang!
Salamat.
Nadala ng galit nito ang isang cake. Tutulong na ako ngayon.
Ano? Jules?
Oy, dalhin mo.
Ibalik ang cake! Dinilaan mo na! Akin na naman! Ang sarap!
Hindi ko makontrol.
Magulong-magulungan ako! Galit, anong ginagawa mo? Tama na! Natatakot kami! Patawad, hindi ko napigilan.
Pasensya na.
Salamat.
Grabe, ang lakas ng ulan.
Sa iyo ito!
Like,
Salamat sa pagpapaalala sa akin, Galit. Sayang lang at hindi mukhang masarap ang cake, pero matamis pa rin ito at masarap.
Oo, nandito ako.
Galing, kumilos ka, huwag mag-alala.
Tara na.
Galit, hindi para sa'yo. Sarap! Oh, tingnan natin kung ano ang mayroon tayo dyan. Horay! May marshmallows tayo para sa tanghalian. Kalungkutan, bigyan mo kami ng mga baraha. Sige, sige, meron akong... Ay, wala!
Paalam.
Kumakain ng marshmallows at sisipsipin ko ito. Huray! High five, Anger! Sa pamamagitan ng paraan, meron akong skewer. Magiging napakakumbinyenteng kainin ng Kailangan lang natin na iprito ito ng kaunti.
Ilong na ganyan.
O mongol galit, halika na!
Oh, gusto kong sabihin.
Oh, hindi gumana. Isa pang ideya. Tignan mo, gusto ko ang iyong litrato.
Tumatawa ka! Tumatawa ka ng malakas!
At gusto ko rin lumaki sa iyong litrato. Ano? Aba, mas mabuti yan.
Salamat.
Sabik ako para sa lahat.
Paalam.
Oh, tara na. Ayos! Maaari na akong mag-roast ng ilang marshmallow ngayon. Sa tingin ko ay nasobrahan ko at hindi nagustuhan ang lasa nito.
Oh, kalma lang. Nagbibiro lang ako.
Ayos lang.
Ngayon, parang nasunog ng daliri lahat.
Well, ako na.
Hindo!
Lumiko. Hindi ito sunog, ngunit napakasarap sa loob. Ayoko lang kainin ang itim na balat at ayoko ring magbahagi.
Takdang aralin.
Oh, mahal ko ang mga maanghang na sili. Kumuha tayo ng ilang baraha pagkatapos. Oh, hindi! Natatakot akong kainin ito. Oh, nakakainis! Oras.
Ah?
Eh, hindi pinalad. Oh, pinalad. Hindi ko alam. Alam mo na ba kung ano ang mangyayari? Dahil ito ay siling labuyo? Tapos na? Yun na ba lahat? Hindi pwede yan, kaibigan. Dilaan mo ang loob ng sili.
Wow.
Oh,
Mas makitas ito sa ganitong paraan. Wow, yan ang kinatatakutan ko.
Salamat.
Mga ibon, bigyan mo ako ng tubig, pakiusap!
Ang baso ay bugbog! Kailangan ko ng tubig! Salamat, kalungkutan! Pero ang dami mo!
Tara na!
Tulungan mo ako! Tulong ng tubig? Tapos na! Bakit hindi ka bumalik? Kailangan mo?
Kailangan kong kainin mo ang sili.
Diyos ko, baka mabulunan ako dahil sa paminta. Malaki. Laban ng mga espiritu. Oh, talaga. Nagsusunog kami ng mga bilog.
Salamat.
Tara sa ref! Ang lamig doon! At mas gaganda ang pakiramdam mo! Oh, mabuti na. Mas maganda na. Salamat. Walang anuman. Ha! Sorbetes, kamusta naman ang mga baraha, mga kaibigan? Hayaan niyong bigyan ko kayo.
Oo!
Masuwerte ako! Ako rin. Ang saya ay minamalas. Oo, sige. Okay lang. Masaya ako para sa'yo. Sige.
Salamat, Joy!
At narito na.
Hoy! Oh, Ben!
Sa palagay ko.
Mas mabuti.
Masarap.
Masaya ako! Gabi!
Ano?
Galit. Paano naman ako? Kinain mo na halos lahat. At ako...
Oh, huwag magalit, kalungkutan.
Ano? Pare, pakibigyan ng ice cream si Sadness. Sinasabi ko sa'yo, hindi pa ako nakakabuhat ng sapat. Ikaw, sapat na yan. Sadness, ito na. Huray, salamat Joy, napakatamis at kaaya-aya. Ang ganda nito, pero sobrang lamig. Oh, iligtas mo ako. Oh, hindi. Galit, meron ka bang sombrero? Kagipitan ito.
Ito ay... Salamat.
Oh, galit. Hintay. Alam ko, maaari kang gumawa ng isang bagay.
Kinakabahan na ako?
Oh, tara na!
Oh!
Bilisan mo!
Oh! Iyon ang eksaktong kailangan natin!
Hindi ito, Mama. Mas maginhawa ka na ba? Oh, mabuti naman.
Ray, nandito ka na ulit sa amin!
Salamat, mga kaibigan.
Okay lang bang magsimula ako?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Oh, bago ako sa Holy Pop!
Hindi ko man lang mapigilan ito.
Eh, hey. Pwede kong dilaan ito eh. Kainin mo. Well, swertein ka na lang sa ibang pagkakataon. Bon appetit, mga kaibigan!
Wow! Shit! Salamat!
Wag po, pakiusap!
Paumanhin!
Salamat.
Talagang gusto ko ito. Napakaganda at napakalaki. Tuwang-tuwa ako dito.
Hindi.
Ayoko nang maghintay. Gusto ko rin ng lollipop. Ayoko nang maglaro. At ayokong marinig kang kumanta.
Hindi ko alam.
Ako lagi ang nananalo. Malakas ako. Pagod na ako sa pagdila nito. Teka, galit. Ikaw na ang susunod.
Salamat.
Sa wakas! Para sa atin!
Matagal ko na itong hinihintay.
Oh, ang mga ngipin ko! Oh, bakit nga ito?
Babasagin ko ito! Oh, mas mabuti!
Kalungkutan!
Dwe, 10 sa 10. At pwede mo rin itong ma-enjoy.
Oh, salamat. Ang bait mo.